Magandang umaga po kapamilya. Ako po si Father J-Boy at tayo na po at magkape't Pandasal. May mga sandali ka bang nagtatanong kung ano nga na nga ba ang katuturan ng iyong buhay? Ito ang mga nakaw na sandali ng katahimikan sa gitna ng gulo at ingay sa ating buhay. Ganito ang nangyari sa kwento ni Antonio, isa pong Puerto Rican na nakilala ko sa Dolores Mission sa Los Angeles. Ano ang pagkakilala mo sa Diyos? Tanong ko. Sagot niya, tulad ng aso ko na di nawawalay sa akin. Ngayon naman, Antonio, tanong ko, sa sandaling katahimikan, ano ang pagkakilala ng Diyos sa iyo? Sagot ni Antonio, para sa Diyos, ako ay firme. Firme, mga kapamilya, ibig sabihin, mas mabuti kaysa mabuti. Nakilala ni Antonio ang Diyos, isang Diyos na mas mabuti kaysa mabuti. Natumbok din ni Antonio ang tunay na pagtingin ng Diyos sa atin. Firme, mas mabuti kaysa mabuti. Tanong ni Kabir, isang makata, ano ang Diyos? Pagkatapos sinagot din niya ang kanyang tanong, ang Diyos ang hinga sa kalooban ng hininga. Mga kapamilya, ano ang pagkakilala mo sa Diyos? Ano din ang pagkakilala mo sa iyong sarili? Paano tumitingin ang Diyos sa iyo? Minamaliit mo ba ang iyong sarili? Mababa ba ang pagtingin mo sa iyong mga kakayahan? Sinasabi mo bang makasalanan ako at hindi karapat-dapat sa simbahan? Ngunit bakit si Antonio nagsabi na ang pagtingin ng Diyos sa kanya ay mabuti kesa sa mabuti? Hindi baga sa unang aklat sa Biblia, sa Genesis, wika ng Diyos sa lahat ng kanyang ginawa, mabuti ang lahat. Pagdasal po natin na mamulat tayo sa ating mga kabutihan bilang pagkilala sa mas mabuti kaysa sa mabuti. Magandang umaga po.